Dahil siya lamang ang inaasahan ng kanyang pamilya para sa mga gastusin, madalas na napupunta lang sa mga bayarin sa bahay ang sinasahod ni Mary Jane bilang supervisor sa isang salon. Nagkataon pang nagkasakit ang kanyang ama noon na nasa probinsya.
Yung mga pangangailangan niya sa gamot, kailangan namin i-provide, pati yung hospitalization niya. Hirap sa, kasi hindi naman ganun kalaki yung sahod as in dun sa work mo, tapos yung responsibility mo, malaki.
Sa patong-patong na gastusin, maski isasaing na bigas ay wala siyang pambili. Sa pagkaubos ng kanyang pera, tiwala sa Diyos ang tanging natira sa kanya. Hindi siya pinabayaan ng Panginoon.
May dumarating na pera. Bigla na lang nagpapadala abroad yung asawa ng ate ko, o kaya ako mismo nagkakaroon ako ng tip mula sa mga client namin.
Nais ng Panginoon na maging pagpapala rin si Mary Jane sa iba. Napili niyang suportahan ang mga gawain ng C B N Asia.
Isa sa family namin ang natulungan ng Operation Blessing. Kaya in-encourage niya ako na, Jane, sabi, maging conviction mo sa buhay mo na magbigay ka. Yan yung nagtulak sa akin, yung mabasa ko yung sa verse sa Bible na pag nagbigay ka sa Panginoon, ibabalik sa'yo ng siksik, liglig at umaapaw ang biyaya niya.
Naging daan iyon upang lalong magtiwala si Mary Jane sa Diyos na siyang may kakayahang magpuno sa lahat ng kanyang kakulangan. Gumaling sa sakit ang kanyang ama at nagkaroon ng relasyon kay Jesus bunga ng panalangin. Kalaunan ay pumanaw din ito. Ngunit panibagong pagpapala ang dumating kay Mary Jane. Nalipat siya ng work assignment kung saan nagkaroon siya ng mas malaking kita.
Yung halos sa loob na isang taon na parati kang kumukota every month, luma-, nagkakaroon ka ng incentive, so nagiging, naging additional siya sa income ko. Malaking naging tulong sa akin.
Sa pagtutulungan nilang magkakapatid, nakapagpatayo sila ng isang negosyong tapsilugan sa kanilang lugar.
Naging realidad yung pangako ng Diyos sa amin na bibigyan niya kami ng pagpapala. At alam ko, ito na yung simula.
Ngayon ay isang freelance financial advisor si Mary Jane. Hindi man natatapos ang mga hamon niya sa buhay, nakasisiguro si Mary Jane na walang pagsubok ang makapaghihiwalay sa kanya mula sa pag-ibig ng Diyos.
Kung wala kang tiwala sa Panginoon, kapag dumarating sa iyo yung malaking problema, lalo sa finances, ang una mong gagawin is magagawa ka ng sarili mong paraan, like mangungutang ka. Ngunit kapag may tiwala at malaking tiwala mo sa Diyos, luluhod ka sa Kanya at hihingin mo yung bagay na pangangailangan mo. Katulad nga ng sinabi niya na sapat ang bawat araw sa Kanyang mga biyaya.